What's up, mga boss, for today's video? Ari naman kami diri sa amon nga babuyan. Nagkadto kami di kay ma-inject kami tani sa, ay, ma-inject kami sang pampurga. So, dito sa mga 11 namon ka gagmay nga baboy nga ginbakal. So, update lang sa mga Carabao pig. So, ari sila, mga manog 1 month pa lang sila, pero tan-awa bala sila. Grabe magdidi, oh. Grabe na sila kapalatiti. So, ari naman niya ang mga baktin namon. So, mga 1 week pa lang sila diri sa amon. Nan. Kag amo naman niya ang ginbakal to namon nga nigad, oh. Nga pwerte sa kalayo-layo to bala nga lugar. Bakal namon. So, gin-ano anay namon. Padakuon pa gid anay namon. Na. So, yak, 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 mga tae nila damo-damo. Ara, oh. Ari gabusong na ni siya ang nayon. Ari mga nayon niyo. So, ari naman niya ang gin-EI namon last time. Oh, ari ang mga baboy. Hello. Hello, mga baboy. Sila na. So, amo na di ang amon nga little piggery farm. So, si boss, wala pa di si boss. Ito pa sa sulod, guro nagakuha sang bulong. So, check naton si Mura. Ang amon baboy nga native. Ambot lang kung gabusong ni sa. Dapat mabata na ni siya, dapat 26 gapon. Wait, check naton si Mura. Mura! Wala siya. Nan. Ang baboy nga native nga ambot kung gabusong. <laughs> And ara, may tutoy, may ido man kami di. Pero askal ni siya yaw. Na. Then, ang amon nga Lira, ang Belgian namon nga si Lira din.